Ayan na naman yung grupo. Sana swertein kami araw na ito. Kahuli kami ng maraming alimango. Abangan na kami guys doon sa pupunta namin.
Sagwan lang muna.
Bangkang disagwan muna. Alanganin yung panahon. Pagdayo. Baba. Umusong na yung iba.
Walang magagawa, iba tanan.
Abangan nyo lang kami guys doon sa pupunta namin. Guys, meron tayo na tinawag tayo ng kasama natin. Andun na meron na kitang alimango. Punta natin guys. Andun na sa may puno ng kahoy. Guys, meron tayo na tinawag tayo ng kasama natin. Andun na meron na kitang alimango. Punta natin guys. Andun na sa may puno ng kahoy. Ayun guys, sila. Andyan daw yung alimango. Dito sa may butas na malaki.
Diri ka na lang kita. Medyo. Patay, nawara. <laughs> Ah, ano ba?
Ayan guys, ayan. Tunog ka, tunog ka. Ayan guys, ayan. Dito sa loob ng malaking puno, kahoy na malaking butas. Guys.
Nakadto didto ta. Kuman, layo, may tinanghabang ko dito.
Nagsusok. Sumiksik.
May kamas di, hindi may buhot. Karubong ko. Sus, kay nagkararo.
Yan guys. Thank you Lord. Kaya sana rin. Sana madagdagan pa ito. Kahit hindi gaano kalaki yan, pwede na rin. Tinawag tayo ng kasamahan. Dito daw yung ano. Kahapon pa itong ano, bakas na hinahanap nila. O, nakita. Kahapon pa hinahanap yung alimango. Yun lang, binalikan namin dito ngayon. Nandito raw. Nakita. Kaya tinawag tayo. Tingnan natin guys. Dito daw. Ah, dali. Dito na sa kabila. Kabila ng bakaw. Akyat tayo guys.
Kay baga na, diri ta pagludlud. Kay katawa-tawan iton lawas.
Yun guys. Yan. Hindi yung pagka, ano.
Magay kita. Kita luyo. Kita gitu. Kita mga kamas na mga.
Yan guys. Yan guys. Tumutunog. Yan. Yan na guys. Ano na. Gumalaw na. Yan guys. Kahapon pa ito nila guys hinahanap yung nakita yung bakas. Kahapon pa ito nila hinahanap. Tapos binalikan namin ngayon. Yun lang nakita yung laman, alimango. Kailangan tanggalin yung mga ugat na nakaharang. Hindi naman makukuha yan kundi tanggalin.
Dadat mo ba yung July? May gawin natin.
Kuratin, tanggal natin.
Taludtod. Resi ito.
Ayun guys. <clears throat> Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Guys, tinawag tayo ng kasama natin. Mayroon daw siya doon nakita na alimango. Iniwan lang niya muna. Yan, babalikan namin doon. Punta namin doon sa iniwanan niya. Hindi mo muna niya kinuha. Iwanan muna niya. Tapos yun, binabalikan namin. Punta namin doon. Malalim guys. <laughs> Yung pupunta namin guys, yung sabi ng kasama ko, alimango. Andun yun, iniwan na muna niya. Kaya babalikan namin dun. Pupunta namin. Doon na sila. Nauna.
Guys, yung bakas. Alimango. Yan guys. Nandito yung ano, laman. Kita ng kasamahan. Ito natin. Yung bakas, maraming bakas pala dito. Ayan pa. Yan. Bakas. Kailangan ng, yan pa guys, oh. Ang bakas. Ano ito?
Lagi.
Pa guys, yung bakas, oh. Maraming bakas. Ito daw guys yung laman. Tingnan na. Akyat tayo guys. Ikaw, pahirapan. Akyat. Dito daw yung laman. Sana? <laughs> Ayun guys yung ano. Ayun. Nakaibabaw sa putik. Ayun guys, oh. Meron pala. <laughs> Hindi nakalublob. Abot-abutan na itong kuan. Kailangan guys, tanggalan ng mga nakaharang na ugat. May ada.
Nga, magprepare sige.
Thank you, Lord. Pangatlo na. <laughs> Nabitawan. <laughs> Nabitawan.
Tusok ko nimo nagsamad.
Lumalabang, guys. Ayaw mag...
Tusok ko nagsamad ka lang.
Tusok ang karamoy. Lumalabang, guys. Talagang nagwawala. <laughs> Thank you, thank you, Lord. Makatatlo na rin. Sana madagdagan pa ito. Hirap, guys, labas dun sa pakaw. Yan. <laughs> Oh, punta. Ka lang.
Kini, tutok mo.
Guys, kanina tinawag kami papunta dun. Diyan. Sa kabila na yan. Meron dyan. Kakukuha lang namin ng alimango ngayon. Ito, dito na naman. Meron naman nakita. Pang-apat na yan, guys. Yung pupunta namin naman dun. Tumawag yung kasama namin isa. Meron na siya nakitang alimango dun. Kaya pupunta namin. Katatapos lang naman, guys, pagkuha doon sa isa na kita ng kasamahan ko.
Yung bakas. Dito raw sa may puno na ito ng kahoy. Hindi na. Yes. Ayan. Malalim. Nasa ilalim. Pang-apat. Kaya lang natanggalan ng isang sipit. Kasi sinipit yung <laughs> kasama ko. Kinagat yung kamay. Kaya natanggal yung sipit. Thank you, Lord. Kaapat na rin. Sana madagdagan pa ito. Guys, tinawag tayo ng kasama natin. Meron doon nakita na alimango. Punta natin. Pahirapan, guys, yung daan.
Ha? Ano?
Andito na, guys. Sa
puno. Ito? Ha?
Bako na ito.
May sulod? Gitan mo ta?
Ay pa, harap makadaop. Hindi na.
Tapos nagpagkalublob. Thank you Lord. Panlima na yan. Sana madagdagan pa muli. Maganda yung pagkalublob. Yung guys, oh. Yan. Thank you, thank you Lord. Sana makakita pa kayo muli. Yung guys, yung alimango. Doon nagsumiksik doon sa puno ng bakhaw. Sa mga puno ng mga ugat.
Pupo.
Galing ka. Galing dyan. Yan. <laughs> Na tanggal yung mga sipit. Pang-anim na yan guys. Thank you Lord. Pang-anim na rin. Sana madagdagan pa muli.
Nagkuan na Amo ito.
Ang bakas. Sobrang daming bakas guys. Oh. Wala nang tubig to guys na ano. Lakad-lakad.
Kita dito.
Oh, guys, oh. Suot-suot dito sa mga puno ng bakhaw.
Yeah, agi.
Yan pa guys.
Naglumi dito man.
Yan, oh. Pero meron doon nakita na alimango ng kasama ko. Ayun ko kung iyon na yan. Tingnan natin guys. Pupunta natin doon. Pahirapan guys yung paano. Daan. Sobrang sikip. Ayan. Pero akyat tayo sa mga puno ng bakhaw. Kumakapit tayo guys. Andito na guys yung ano, yung alimango. Sinasabi ng kasama natin. Ang bakas. Dito pala naglublob yun. Yun guys. Thank you Lord. Pampito na yan. Sana madagdagan pa muli. Amo ada ini. Itong kuan. Ito man dito. Guys.
Tigda. Pero pagpakadto mapupo. Mangulngog gihap ada.
Mangulngog, mahilig ito mga mangulngog. Ito.
Mangulngog.
Sumipit, guys.
Partner adi nga babayi. Nakadto ini kamas didto kanina.
Lumalaban, guys. Ayaw talaga lumabas. Nagpapatihaya. Pulahan, guys.
Amo ini kay in kamas niya, oh. Naglinagat sinubas. Amo lagi hap. Tubtob yang ini pagluom.
Thank you, thank you, Lord. Kapito na rin.
Pangamas niya, liwat.
Yung alimango na huli ng grupo. Bali, pito, guys, yung nakuha na alimango. Kaya lang yung tatlo na-reject. Isa namatay. Tapos yung dalawa, tanggalan ng sipit. Na-reject yung tatlo. Bali, pito sana yung ano namin nahuli. Kaya lang na-reject yung tatlo.